Sana maunawaan na siyang kalagayan ko. Alam mo, wala akong kamag-anak dito. Wala ko. Nadisgrasya pa ang aking paa. Naputol pa. Tapos lang ang aking serbisyo sa Panginoon. Pahinga na ako. Dahil araw, mamatay din ako. Ang dispensaryo sa barangay, hindi man makatulong.
Dito tay, malay mo meron sa atin na mag-sponsor dito tay.
Ano yung mukha mo? Ah,
Mapaayos natin tong ano mo, barang-barang mo.
Magbibigay lang po kami konting pagkain niyo po, Tay.
Pero pagka nirenovate naman po, okay lang. Papayag naman po yung ano.
Mga grocery po.
ang daming papel ito.
Bali, si tatay naman talaga pinatira po nila.
Ay, mabigat po. Sige po, ako na po maglalapag. Ako na po mabigat.
Okay po, bali ganun na lang po pagka kung sakaling ano, baka i-ano na lang kasi pagka, siguro pag umuulan, kawawa naman si tatay pag malalo na malakas yung
Ito ang lugar ko. Pagka magaulan, to, ay,
Mabigat po.
ang ganito yung tsura ng kanyang barang-barang dito. Durog-durog na yung mga yero, tambak, mga tambak dito.
ito aking tinitiyan, pasalamat ako dito. Kahit na ganito na, mabuti na lang mayroon akong mapahingahan.
Yan, kay Ma'am Eden.
Yan po, may nagpaabot ng tulong kay tatay. Kay Ma'am Eden Carillo. Ito po, Ma'am Eden. Tay!
Tay, mamaya na yan, tay.
Tanggapin niyo muna po.
Ay, bigay ka pa sa akin.
Opo.
Galing po yan kay ano, kay Ma'am Eden Carillo.
Kay Ma'am Eden Carillo po.
Yan. Tapos ito po tayo, dagdag niyo po ito tay. Para yan, may panggastos kayo. Ngayon, kailangan nyo po is maayos yun tay. Huwag na yun tay, okay na yun tay. Yun na lang.
Mas importante sa kanya yung ano, yung gamit niya, no?
Opo.
Yung pera, wala baliwala sa kanya.
Wala po.
Dati, isang kan, makarga ko dito. Ngayon hindi.
Gawa nung ano po, ano, saka may sugat pa kayo dito.
<laughs> Wala na. Kan na. Problema ko ito.
Ayun po.
Yan. Balabangga yan, no. Walang gamot. Hindi ko alam kung saan ko makuha ng gamot. Yung gamot.
Ayan, may sugat kasi tatay.
Walang gamot. Wala. Ito, ang isip ko, makuha ako, masaya ako. Alam mo kung bakit. Wala na akong problema. Kaya lahat tumuturo dyan kung umulan.
Ayun, tulo, oh.
Kung umulan nagatulo, pag ulan-ulan, hindi naman tulo.
<laughs> Eh wala. Ang bagay na yan eh, unawain mo na lang.
Ito po, mahal ko kababayan, ang kalagayan ng tatay po pag umuulan, yan po.
Eh, nadisgrasya pang paa ko, naputol pa, wala na.
So ang kailangan ni tatay po ay maayos po na kahit papaano po yung kanyang tinitirhan po.
Ano po nangyari? Ba't po kayo nadisgrasya?
Ito mga kababayan, makikita po natin.
Alam mo kung isip-isipin mo, no? Ayan ang papel ko sa mundo. Ang papel ko sa mundo.
Doon tay, wala kayong ginagamot.
Aga ko
Ito po, ang sugat mo dyan na.
Yan naman oh.
Wala kayong ginagamot dyan, tay?
Oh.
Yan po.
Lumalaki nga eh.
Malaki ano po.
Lumalaki. Walang gamot
Nakukutkot.
Huwag naman po sana ano, umabot sa kwan.
yan. Kailangan yan sa dispensaryo sa barangay, hindi man makatulong.
Dapat magamot po.
Hindi makatulong.
May pumupunta po ba dito sa inyong mga ano?
Kailangan yan, doktor.
May pupunta po dito sa inyong health center po?
Ano, padala sa doktor, ipakonsulta.
May pupuntang nurse dito? May pupunta?
Mayroon akong pera na nakuan ko dito. Sabi ko,
Butante po ba kayo dito sa Bacoor po?
eh wala kang magawa.
Bali, residente si tatay ng Bacoor, no? Ilang taon ka na dito, tay?
Ayun na.
Sa Bacoor? Ilang taon na kayo sa Bacoor?
<laughs> Hindi ko maintindihan.
Ilan taon na daw po kayo, tay? Ilan taon na kayo sa Bacoor?
Hindi ko naintindihan. <laughs>
Wala na, mahina na talaga yung pandinig ni tatay.
So, yun po. So, ilalapit natin mga kababayan si tatay sa ano, sa DSWD, no?
Andiyan na lang mo yung iba dyan, lagay ko sa drum.
Pupunta natin siya. At makikita siya ng health center po.
Kaya na ang buhay ko dito.
Yung lalong sugat niya po, no? Ayun mga kababayan, salamat po sa mga tulong na pinagkakalob niya po kay tatay.
Ako nga eh, pasalamat ko may tao na katulong sa akin. Sasabihin ko lang sa Panginoon, tapos lang ang akin serbisyo sa Panginoon. Pahinga na ako. Dahil araw, mamatay din ako. Mamatay din ako. Sa edad ko, 32 ako na pinanganak. Hunyo 10. Tanda dyan sinasabi ko. Nabuhay ako sa awa. Kung wala nakaawa sa akin, wala.
May nagmamahal pa rin sa'yo kasi, tay.
Eh, pahinga na ako eh. Pamahinga na ako. Ganyan na ang buhay ko. Pero, pag-isip-isipan mo, walang taong gusto na makakamatay sa mundo. Gusto sila mabuhay sila. Pero lahat tayo mawala din.
Tay, una na po kami. Salamat po.
Ano?
Bye-bye po.
<laughs> Mas masabi ko na eh.
<laughs>
Salamat.
Salamat din po.
Hanggang tumanda ka. <laughs>
<laughs> Bye-bye po, Tay.